Pagbalik ko nga ng shop, galing nga ng festival, naabutan ko nga si Gerald na busy-busy nga dito sa kusina at sa kanya pala yung mga customer na nag-aantay nga dun sa dine-in. So yun nga, iniwan ko nga dito si Gerald sa shop ng alas 4 ng hapon para nga makipagkita sa mga kapatid ko dun sa festival. So yun, tinanong ko nga siya kung kaya nga niyang mag-isa, sabi nga niya kayang-kaya daw niya. At nung umalis nga ako ng hapon, wala pa nga siyang masyadong customer kasi panay din nga ang check ko sa CCTV. Then mga bandang alas 6 nga, chinek ko ulit nga yung CCTV at dumadami na nga yung tao. Chinat ko nga siya kung kumusta na nga siya pero hindi nga siya nagre-reply kaya iniisip ko baka nagpe-prepare nga siya ng mga order nga ng mga customer.
Yun nga, hindi
naman first time ko nga na iniwan nga dito si Gerald, pangalawang beses na nga to.
Yung
unang iwan ko nga sa kanya dito, na struggle nga daw nga siya sa paggawa nga ng tornado potato. So yun, the rest nga hindi naman kasi yung tornado potato lang kasi ang hindi pa nga niya nasusubukan gawin.
Yan, na-huge wave na kami ni Gerald. Buti na lang kamo at umuwi na ako. Sabi, yabang pa ni Gerald, kaya niya na raw. <laughs> Sabi niya, "Mama, umupo ka lang dyan, kaya ko na." Sabi ko, ito pa lang, ha, natataranta na, ha. Ayan guys, ayan yung drawing namin. So yun guys, yung umorder nitong half grill. Order ng half grill, sarap na sarap daw sila. Ayan. Madami kasi silang in-order. Half grill, tsaka nachos, at saka fries. Sobrang busog daw nila. Tuwang-tuwa naman ako syempre. Dining na si Gerald. <laughs> Ang dami ng dining. Andito pala lahat ng ano eh, kaya wala nang sugat.
No, baka mahulog naman.
Hindi yan, kaya ko yan. Nag-aalala si Gerald, baka daw mahulog ko. Kaya, kaya ko kaya yan. <laughs> Sige na, pumasok ka na.
Hindi yun.
<laughs> Nakakatuwa, puro rice meal kami today. Pagka rice meal kasi, syempre, marami-rami siyang kita. <laughs> So ito guys naman, chicken, fried chicken. Yun, hindi ko nga nabanggit. Fried chicken. Fried chicken. Chicken burger. So may nachos yan, beef burger, tsaka ano yung po. Tsaka dalawang shawarma. Ayan. Ito na po. Sige, video mo na sila.
Ay, ikaw lang may ano ngayon.
Salamat. Ingat kayo.